Ang panawagan ng ating Propeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Isa sa mga pangunahing prinsipyo ng Da'wah, pag-anyaya tungo kay Allah, ay ang panawagan ay dapat magsimula sa sarili at sa pinakamalalapit na miyembro ng pamilya bago ito unti-unting palawakin sa mas malawak na komunidad. Sinimulan ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at pagpapala, ang kanyang misyon sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng mensahe sa mga pinakamalapit sa kanya, tulad nina Abu Bakr, Khadijah, at ang kanyang pinsan na si Ali ibn Abi Talib, mga mahahalagang personalidad na may malaking papel sa pagpapalaganap ng Islam. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng maingat at unti-unting gawain sa Da'wah, at ang pangangailangan para sa bawat isa na makibahagi sa pagpapahayag ng mga halagang Islamiko. Ang bawat Muslim sa kasalukuyan ay isang embahador ng kanilang pananampalataya, at ang kanilang mga kilos ay sumasalamin sa imahe ng Islam. Dahil dito, napakahalaga na mamuhay sila ayon sa mga aral nito. Ang Propeta, sallallahu alaihi wasallam, ay kilala sa loob ng apatnapung taon bago ang kapahayagan bilang Al-Amin, ang mapagkakatiwalaan, isang reputasyong inabot ng maraming taon upang mabuo. Mula sa kanyang halimbawa, natutunan natin na ang pag-anyaya sa Islam ay nangangailangan ng paninindigan sa katapatan, pagiging mapagkakatiwalaan, at pagkakapareho ng salita at gawa. Tulad ng sinabi ni Allah.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.